Good news para sa militar ang pagkamatay ng tatlong miyembro ng Abu Sayyaf Group sa Sulu kahapon. Ang bad news, walang maipakitang bangkay ng mga bandido ang militar. Mula Zamboanga City, Errol Cabatbat, ikwento mo.
10 taong hinanap ng mga otoridad si Gumbahali Jumdail, ang teroristang kilala sa palayaw na Dr. Abu dahil sa 2001 Dos Palmas hostage taking. Most wanted naman ng Southeast Asia, si Zulkifli bin Abdul Hir alias Marwan, ang sinasabing utak sa Bali bombing sa Indonesia noong 2002 at may patong na $5 million. $50,000 naman ang patong ng JI Contact na Singaporean na si Muhammad Ali alias Mawiya. Sila ang tatlong malalaking leader ng teroristang grupong Abu Sayyaf at Jemaah Islamiah na napatay sa opensiba ng militar sa Parang Sulu kahapon, kasama ang 12 bandido. Yun nga lang, walang maipakitang bangkay ang Western Mindanao Command. Paliwanag ni Westmincom Chief Major General Noel Coballes, agad na inilibing ang mga terorista, base na rin sa tradisyon ng mga kapatid nating Muslim.
We have firm belief that they are already dead. As reports coming in from both our informants and coming from the civilian population in the area.
Para matigil ang alingasngas, naghahanap na raw ang militar ng DNA, litrato at iba pang pruweba para patunayang dedo na ang mga bandido.
That is a victory for the entire population, civilian populations in not only probably in Mindanao but in the entire country and probably the Asia also. Ito na yung bayad nila sa kasalanan nila.
Hindi ito ang unang beses na pinagdudahan ang pagkakapatay ng AFP sa isang high-profile na terorista. Nai-report na napatay ng militar si Abu Sabaya sa isang engkwentro sa Sulu noong 2002. 5 milyon dolyar ang patong sa ulo ni Sabaya pero hindi nakita ang kanyang bangkay. Malaking dagok din sa liderato ng ASG ang pagkamatay ni Doc Abu, lalo na't kumpirmadong napatay din ang anak nitong si Ting Jumdail na sinasabing hahalili sa kanya bilang pinuno ng bandidong grupo. Errol Cabatbat, News 5.